Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to D J Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
May twenty-three, twenty twenty-five nang nabulabog ang tahimik na lugar sa Barangay Salvacion, Roxas, Palawan. Sa isang ilog, natagpuan ang isang dalaga na puno ng galos at wala ng buhay. Ang lahat ng residente sa lugar ay nagulat dahil sa kahindik-hindik na krimen na sinapit ng kawawang dalaga. Subalit sino nga ba ang biktima at bakit ganon ang nangyari sa kanya? Ang babaeng biktima ay kinilalang si Jemarie Misa John, nineteen years old. Residente siya ng Barangay Salvacion, Roxas, Palawan. Siya ay panglima sa magkakapatid at ipinanganak ng March twenty-six, two thousand six. Ulila na si Jemarie at ang kanyang mga kapatid sa ama. Gustong-gusto ni Jemarie na makapagtapos ng pag-aaral kaya naman nagpursige ang kanyang mga kapatid upang makapagtapos ng pag-aaral ang dalaga. Bata pa lamang matalino na si Jeremy at nang siya ay graduate ng senior high school, siya ay nakatanggap pa ng mga Academic Excellence Award. Si Jeremy ay second year college at kumukuha ng kursong Bachelor of Science in Business Administration. Habang nag-aaral, pansamantala muna siyang tumira sa isang dorm. Napakabait, napakaresponsable at may mataas na pangarap. Ganyan ilarawan si Jemarie ng kanyang pamilya. Si Jemarie ay aktibong miyembro ng Munting Sambayanang Kristiyano ng Our Lady of Perpetual Help. Ang dalaga ay matagal na nagsisilbi bilang lector mula pa ng taong twenty seventeen. Ayon sa parokya ng simbahan, kilala siya bilang isang mabait na bata at mapagmahal na anak. Dahil sa angking kagandahan ni Jemarie, may pagkakataon na sumasali siya sa mga modeling projects. Malambing, magalang at simple. Ganyan naman nakilala si Jemarie ng kanyang mga kaklase at mga kaibigan. Isa ding TikToker si Jeremy na aktibo sa pagpo-post ng mga video sa kanyang account. May twenty-two, twenty twenty-five, naisipan ni Jeremy na umuwi sa bahay ng kanyang pamilya sa Purok Cattleya. Bakasyon naman kasi noon ang dalaga kaya siya umuwi para makasama ang kanyang pinakamamahal na pamilya. May twenty-three, twenty twenty-five ng umaga nang nagpaalam si Jemarie sa kanyang nanay na aalis papunta sa ilog malapit sa kanilang bahay. Kailangan daw kasi ni Jemarie na maglaba ng mga damit dahil nga sa araw ng linggo babalik na siya sa bayan para sa pupuntahang aktibidad ng kanyang universidad. Pinayagan naman si Jeremy ng kanyang nanay na si Merlina Misahon na umalis at pagpunta nga sa ilog. Sinabi pa ni Merlina kay Jemarie na susunod din siya sa ilog para rin maglaba. At bandang alas otso ng umaga nang umalis na sa bahay si Jemarie.
At makalipas ang isang oras, dumating na sa ilog si Merlina. Pero nagtaka ang ginang dahil wala doon ang kanyang anak. Sa isip ni Merlina, baka umuwi lang saglit si Jemarie at sila ay nagkasalisi kaya hindi niya nakita ang kanyang anak sa bahay. Subalit lumipas pa ang isang oras, wala naman si Jemarie at hindi dumating sa ilog. At dito na nagsimulang magtaka si Merlina bakit hindi na nakabalik pa si Jemarie. Iniwan ni Merlina ang nilalabhan at nagpunta sa bahay ng isa pa niyang anak na lalaki. Tinanong ni Merlina kung nandun na ba si Jemarie sa bahay pero sumagot ang kanyang anak na lalaki na wala pa doon ang kanyang kapatid. Kaya naman nagpatulong na si Merlina sa kanyang anak na lalaki para samahan siyang hanapin si Jemarie. Naglakad papunta sa ibang parte ng ilog si Merlina at ang kanyang anak na lalaki. Hindi nga nila doon natagpuan si Jemarie, pero napansin ni Merlina sa ilog ang tsinelas ng dalaga na isang piraso na lamang. At bilang ina, nakaramdaman ng kaba si Merlina nang natagpuan ang nasabing tsinelas. Umalis si Merlina ng ilog para humingi ng tulong sa isa pang kapatid ni Jemarie. Inutusan ni Merlina ang isa pang anak na humingi ng tulong sa barangay para hanapin ang kapatid nito. May nakapagsabi naman kay Merlina na baka ang kanyang anak ay itinago ng mga nilalang na hindi nakikita umano ng mga tao. Kaya naman agad na nagtungo si na Merlina dala ang picture ni Jemarie sa isang manggagamot at manghuhula para tanungin kung nasaan na ba si Jemarie. Ayon sa mga manggagamot, si Jemarie daw ay nasa ilog lamang. Maaari daw nasa ilalim ng parte ng ilog ito o tinangay ng buhaya. Sinabi naman ni Merlina na imposibleng may buhaya doon dahil mababaw lamang ang ilog. Muling nagsalita ang manggagamot at sinabing basta hanapin lang daw si Jemarie sa ilog. Kaya naman bumalik si Merlina sa ilog at muli itong binaybay. Pati nga ang mga kapitbahay ni na Merlina ay tumulong na sa paghahanap sa dalaga. At bandang alas onse nga ng umaga, nang sumigaw ang isang kapitbahay. Tumuro siya sa ilog at sinabi na baka nga iyon si Jemarie. Agad na pinuntahan ng mga kuya ni Jemarie ang tinuturo ng kanilang kapitbahay. At nang makita nga ito, kinumpirma nila na si Jemarie nga ang nakita sa ilog. Agad na kinuha si Jemarie ng kanyang mga kuya. Pero ang dalaga ay nakakalungkot na wala ng buhay. Gusto pa sanang dalhin ni Merlina ang kanyang anak sa ospital, pero nang hawakan niya na si Jemarie, wala nang senyales na ang dalaga ay buhay pa. Ayon kay Merlina, maraming pasa at sugat si Jemarie. Napansin din daw ni Merlina si Jemarie ay may mga malalaking pasa sa kaliwang bahagi ng muka. May tila din bakat ng kamay si Jemarie sa kaliwang bahagi ng muka na tila ba sinampal. Nagpatulong ang pamilya ng biktima sa barangay para mabigyan si Jemarie ng maayos na libing. Nung una, akala lamang ng lahat ay nalunod si Jemarie sa ilog. Pero agad itong pinabulaanan ng pamilya ni Jemarie dahil mababaw lamang ang ilog at wala itong agos.
Ang tindi nga ng tinamong pinsala ng biktima ay isang palatandaan na hindi basta-basta ang pananakit na ginawa kaya imposible umanong walang foul play sa nangyaring insidente. Kaya naman sumailalim ang labi ni Jemarie sa autopsy at nagsimula ng investigasyon ang mga pulis. May twenty-four, twenty twenty-five nang lumabas ang resulta ng autopsy ni Jemarie. Ayon sa resulta, lumalabas na matinding pinsala at high-impact trauma sa ulo ang ikinamatay ng biktima. Wala namang senyales na si Jemarie ay pinagsamantalahan bago pinatay. Si Merlina ay nagpaunlak ng interview hinggil sa sinapit ng kanyang anak na babae. Ayon kay Merlina, wala siyang narinig na sigaw o humingi ng tulong bago matagpuan si Jemarie na wala ng buhay. Ang tangi lang napansin ni Merlina ay nang dumating siya sa ilog para maglaba, malabo ang tubig. Pero hindi niya inakala na napahamak na pala ang kanyang anak sa ilog. Sinabi pa ni Merlina na naniniwala siyang pinalo ng matigas na bagay si Jemarie. Dagdag pa ni Merlina, wala siyang maisip na taong gagawa noon sa kanyang anak. Wala naman daw kasing kaaway si Jemarie o ang kanilang pamilya. Sinabi din ni Merlina na napakabait na anak ni Jemarie. Tumutulong din daw ito sa mga gawaing bahay kapag walang pasok. Napakasipag din daw mag-aral ni Jemarie at pangarap nitong maiahon ang kanyang pamilya sa kahirapan. Hustisya nga ang sigaw ni Merlina at ng pamilya ni Jemarie. Pakiusap nga ni Merlina na sana ay maaresto na ang sospek o makonsensya ito para sumuko na sa mga pulis. Nagpaunlak naman sa isang interview ang unang nakakita sa labi ni Jemarie. Ang babae ay nagpakilala lamang bilang Janice na kapitbahay umano ni Jemarie at Merlina. Ayon kay Janice, nagpunta sa bahay niya ang kapatid ni Jemarie para ipaalaga na muna ang pamangkin ng lalaki dahil hahanapin nga umano si Jemarie. Nabahala si Janice pero pumayag siyang bantayan muna ang pamangkin ni Jemarie. Iniwan daw ni Janice ang bata sa pangalaga ng kanyang panganay na anak. Nang nakabalik na nga si Merlina mula sa manggagamot, tumulong na si Janice sa paghahanap kay Jemarie. Tutulong din daw sana sa paghahanap ang asawa ni Janice, ang kumpare nito at pamangkin, dahil nasa bahay lamang ang mga ito. Pero hindi na sila tumuloy dahil umalis na ng bahay si Janice. At habang binabaybay ni Janice ang ilog, namata niya na may kakaiba sa ilog. At iyon na pala ang labi ni Jemarie. Nakasubsob umano si Jemarie sa tubig ng ilog. Ayon kay Janice, sa unang tingin, hindi daw kapansin-pansin na may tao pala sa ilog. Pero sa kanyang kinakatayuan, napansin niya agad si Jemarie na nakalubog sa tubig. Sinabi din ni Janice na bukod sa kanya, awang-awa din ang kanyang mister doon na nagsasaka sa hindi kalayuan sa ilog, kung saan nga natagpuan ang labi ni Jemarie. Wala daw kasing narinig na sigaw o humingi ng tulong ang asawa ni Janice at wala naman siyang napansin na dumaan sa may ilog ng umaga na iyon.
Ayon naman sa mga kagawad na rumesponde, natagpuan nila si Jemarie na limang metro mula sa kung saan naglalaba noon ang biktima. Miski nga ang mga kawani ng barangay ay walang idea kung sino ang sospek na gumawa ng krimen. Inilarawan ng kagawad si Jemarie na mabait na dalaga. Ang alam lang nito ay eskwelahan, bahay at simbahan at ito nga ang lagi lamang niyang mga pinupuntahan na lugar. Ayon pa sa kagawad, hindi daanan ng tao ang ilog kung saan natagpuan si Jemarie. Kaya naman hindi imposible na residente lamang ng lugar ang may gawa ng krimen. Pero sinabi ng kagawad na parang wala naman sa kanilang residente ang kayang gawin iyon kay Jemarie. Tingin pa ng kagawad, maaaring nanlaban si Jemarie sa taong umatake sa kanya. Nanawagan naman ang pamunuan ng barangay sa mga residente na kung sino man ang may impormasyon tungkol sa nangyaring insidente o pagkakakilanlan ng sospek ay makipagtulungan sa mga otoridad para sa pag-usad ng investigasyon. Kinondena naman ng San Lorenzo Ruiz Parish sa Barangay Caramay ang pagpatay kay Jemarie na aktibong miyembro ng simbahan. Mariing ipinahayag ng simbahan ang dalamhati at pagkabigla nila sa sinapit ng dalaga. Kasabay nito ang panawagan nila sa mga otoridad na tugisin ang nasa likod ng krimen at tiyaking mananagot ang responsable sa pagpatay kay Jemarie. Nakikiisa rin ang buong parokya kabilang nga ang munting sambayanang Kristiyano sa pagdadalamhati ng pamilya ni Jemarie. Bumubuhos din sa social media ang pakikiramay sa pamilya ni Jemarie. Marami sa nakakilala kay Jemarie ang sumisigaw nga ng hustisya. Sinabi pa nila na napakabuting tao ng biktima at labis nilang mamimiss si Jemarie. At nang May twenty-five naman ang sinabi ng mga pulis na mayroon na silang person of interest sa kaso ni Jemarie. Ayon umano sa pagtatanong ng Roxas P N P sa pamilya at mga kapitbahay ng biktima, ang kanilang person of interest ay kakilala at malapit sa pamilya ng biktima. Dahil araw-araw daw palang pumupunta sa bahay ni na Jemarie ang person of interest na kanilang tinututukan. Napag-alaman din na matapos ngang masawi ng tatay ni Jemarie, dalawang taon na ang nakakalipas, palagi umanong pumupunta sa bahay ng biktima ang person of interest. Ngunit nang may nangyari umano sa biktima, hindi man lang ito nagpakita o nagpakita man lang ng concern sa pamilya. Kinausap naman ng kapitan ng barangay sa Purok Cattleya ang person of interest sa pagpatay kay Jemarie. Subalit itinanggi naman ng person of interest ang paratang sa kanya kahit na karamihan ng mga ebidensya ay itinuturo na siya ang person of interest. Ayon sa kapitan, sinabihan niya ito na anumang oras na handa na siyang umamin ay nasa barangay lamang siya at bukas upang tulungan ang nasabing person of interest. Ayon naman sa mga pulis, wala silang nakikitang ibang dahilan kung bakit nagawa ng sospek ang krimen kay Jemarie kundi sexual desire o pagnanasa.
Malaki din ang posibilidad na nanlaban talaga si Jemarie sa person of interest dahil lumabas sa autopsy result ng biktima na mayroong itong mga pasa at may mga kuko na nakabaon ang kanyang dalawang kamay. Isang mahaba at matigas na kahoy naman ang narecover ng mga pulis malapit sa pinangyarihan ng insidente na sasailalim sa investigasyon para matukoy kung ito ba ang pinangpalo kay Jemarie o hindi. June two, twenty twenty-five naman nang nagsagawa ang mga pulis ng reenactment sa posibleng paraan ng pagpatay kay Jemarie at sa posibleng paraan ng pagtakas ng suspect mula sa crime scene. Ito ay upang magkaroon ng mas malalim na pag-aaral ang mga pulis sa pag-iimbestiga sa krimen. Sinabi din ng mga pulis na eighty percent umano ang mga nakalap na nilang mga ebidensya laban sa sinasabi nilang person of interest. At habang lumalalim ang investigasyon sa kasong pagpatay kay Jemarie, lumutang naman umano ang ilang testimonya mula sa mga posibleng witness sa nasabing krimen. Ayon sa mga pulis, mula umano sa mga testimonya na ito ay nadagdagan pa ang mga person of interest na tinitingnan nila na maaaring pumatay kay Jemarie. Sa ngayon ay patuloy pa din ang investigasyon sa krimen para mabigyan nga ng hustisya ang pagkamatay ni Jemarie. Ang pangalawang kwento naman natin ay nangyari ng taong twenty fourteen. Para simulan ang ating kwento, kilalanin natin si Cindy Rose Villena, eighteen years old. March nineteen, nineteen ninety-five naman nang isinilang si Cindy sa General Santos City sa isla ng Mindanao at ang kanyang nanay ay isang O F W sa Cyprus. Si Cindy ay isang third-year mass communication student sa isang university. Mabait, masayahin at may mataas na pangarap. Ganyan ilarawan si Cindy ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Ayon sa kapatid ni Cindy, kahit na hindi sila close magkakapatid, mahal na mahal nila ang isa't isa. Dagdag pa ng babae, kahit may pagkamasungit si Cindy, ang dalaga ay malambing, jolly at talented. At dahil nga sa taglay na ganda ni Cindy, siya ay naging isang freelance model. Kapag walang pasok si Cindy, madalas siyang laman ng mga studio. Nagawa naman pagsabayin ni Cindy ang kanyang pag-aaral at pagmamodel dahil maganda naman ang kanyang mga grades sa eskwelahan. Ilang beses na din sumali si Cindy sa mga beauty pageant at aktibo sa school activities. Pangarap ni Cindy na maging isang sikat at magaling na broadcast journalist. Isang gabi, nagpaalam si Cindy sa kanyang pamilya na aalis. Ngunit makalipas ang ilang oras, hindi umuwi si Cindy at maging kinabukasan ay wala nang nakakita sa modelo. January twenty-four, twenty fourteen, nang rumesponde ang mga pulis sa isang lugar sa General Santos City. Sa isang madamong parte ng lugar, natagpuan ng mga pulis ang isang wala ng buhay na babae. At ang biktima ay kinilala ngang si Cindy. Tila nga nadurog ang puso ng pamilya ni Cindy nang nalaman ang kalunos-lunos na sinapit ng dalaga. Hindi inaasahan ng nanay ni Cindy na isang O F W na uuwi siya ng Pilipinas na hindi nakasama pa si Cindy.
Ayon sa ina ni Cindy, ang lahat ng kanyang sakripisyo sa ibang bansa ay nasayang lamang dahil sa pagkawala ng modelo. Maging ang mga kaibigan ni Cindy ay sobrang nalungkot sa mga nangyari. Hustisya nga ang sigaw ng mga nakakilala sa magandang modelo. Isang solidarity procession at prayer service naman ang isinagawa para sa modelo ng universidad kung saan nag-aaral si Cindy. Ayon sa autopsy kay Cindy, ang biktima ay pinalo ng mga bagay tulad ng bote at pala. May indikasyon din na ang babae ay pinagsamantalahan pa bago umano pinaslang. May natagpuan naman umano na putik sa labi ni Cindy. Ayon sa mga pulis, maaaring pagkatapos ng pananamantala kay Cindy, nilublob umano ang dalaga sa putikan. Sa isang kamay naman ni Cindy, natagpuan ng mga pulis ang hibla ng mga buhok na pinaniniwalaan nilang pagmamay-ari ng sospek. Binuo naman ng task force ng mga pulis ang isang investigasyon sa nangyaring krimen. Ayon sa pamilya ni Cindy, siya ay sinundo ng isang lalaki na kaibigan umano ng modelo na pinangalanang alias Jojo. At mula noon hindi na nakauwi pa si Cindy sa kanilang bahay. Ayon naman sa mga kaibigan ni Cindy na huli niyang kasama bago siya nawala, si Cindy ay sumakay ng isang tricycle bago sila naghiwalay-hiwalay. Sinimula naman ng mga pulis na imbestigahan nga sina alias Jojo at hinanap din nila ang tricycle ng driver. At habang gumugulo nga ang investigasyon, tikom ang mga bibig ng mga pulis. Hindi sila masyadong naglabas ng mga detalye tungkol sa mga impormasyon ng kaso ni Cindy. At dahil hindi mahanap ng mga pulis ang tricycle driver, isang manhunt ang kanilang inilunsad. Hindi nagtagal, nakilala nga ang tricycle driver na huling sinakyan ni Cindy at ito ay si Norhan, thirty-eight years old. Na-recover naman ng mga pulis ang naturang tricycle na sinakyan ni Cindy bago siya masawi. At bago nga matapos ang January twenty fourteen, ipinahayag ng mga pulis na handa silang magsampa ng kaso laban kay Norhan dahil base sa mga nakalap nilang mga ebidensya at salaysay ng suspect, ninety-eight percent na si Norhan ang pumatay sa biktimang si Cindy. Ang tangi lamang daw kulang noon ay ang complaint affidavit mula sa pamilya ng biktima. Ayon sa mga pulis, pinakiusapan nila ang pamilya ng biktima na magtungo sa mga pulis para opisyal na pirmahan ang complaint affidavit kasama ang kanilang salaysay. Subalit ayon sa pamilya ni Cindy, nakukulangan sila sa investigasyon ng mga pulis kaya hindi nila magawa ang complaint affidavit. Ayon sa nanay ng biktima, gusto nila makasiguro na ang tamang tao ang sasampahan ng kaso at hindi nagkamali ang mga pulis sa taong tinuturing nila bilang sospek. Dagdag pa ng nanay ni Cindy, gusto ng kanilang pamilya na imbestigahan pa na maigi ng mga pulis si alias Jojo na sumundo kay Cindy bago nga siya natagpuang wala ng buhay.
Sunod naman ay hiniling ng pamilya ni Cindy ang tulong ng N B I para magsagawa sila ng sariling investigasyon. Isinailalim ng N B I si alias Jojo sa isang lie detector test. Ayon kay alias Jojo, kaya siya pumayag sa lie detector test ay para malinis ang kanyang pangalan sa pagkakaugnay niya sa kaso. Sa resulta ng lie detector test, lumalabas na nagsasabi ng totoo si alias Jojo. Dahil dito, mas naniniwala ang mga pulis na si Norhan ang totoong sospek na kanilang hinahanap. Pero bigo silang mahanap ang tricycle driver. Umabot nga ng ilang buwan bago tuluyang naaresto si Norhan. October seventeen, twenty twenty-one nang lumabas ang balita na naaresto na ng mga pulis si Norhan. October seventeen, twenty twenty-four nang lumabas ang balita na naaresto ng mga pulis si Norhan. Nasa kote ng mga pulis si Norhan sa Sarangani. Ngunit nagtangka itong tumakas at manlaban sa pamamagitan ng pagpapaputok ng mga baril. Kung kaya't napilitang gumanti ang mga pulis at tinamaan siya sa dibdib. Isinugod ang lalaki sa pinakamalapit na ospital subalit inilipat sa General Santos City Hospital dahil sa kritikal ang kondisyon nito. Nang gumaling na nga si Norhan, siya ay kinasuhan ng homicide at kaso ng pananamantala. Pagkatapos noon ay tuluyan na siyang ikinulong sa kulungan. Mariin namang itinanggi ni Norhan ang mga bintang sa kanya. Ayon kay Norhan, buhay si Cindy nang iniwan niya ito kasama si alias Jojo at iba pa nilang kaibigan. Tinanong naman ni Norhan kung bakit siya nagtago kung siya ay inosente. Sumagot naman si Norhan at sinabing natakot siya para sa kanyang buhay. Wala namang lumalabas sa mga balita kung napatunayang bang guilty si Norhan sa pagpatay kay Cindy o hindi. Hindi naman nasabi kung ilang taon nang nakulong si Norhan para sa pagpatay niya kay Cindy.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by D J Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!